Step by step paano bumiyahe kay FoodPanda. Pagpili ng schedule kay FoodPanda. Medyo malayo nga yung pick up nito kasi three kilometers. Pero para mabilis nyo makita yung kung ano yung order nyo. Nasa atin na yung uh, order. Ayun, ganun no. Paps, saan ba tong Babaw Milk Tea na to? Ito yung sinasabi ko kanina yun. Hello. Ah, paano kaya to? First time to eh. May issue to. So what is up nga mga tol? It's your boy MervsTV nga pala ulit. Nagpapakilala sa inyo bilang si... So si Pandoy nga tayo ngayong araw mga tol. Ngayong araw tuturuan ko kayo kung paano bumiyahe kay FoodPanda. Step by step paano bumiyahe kay FoodPanda. Mula sa pagpili ng schedule or session hanggang sa pag-remit. So disclaimer lang, ano, bago lang din ako kay FoodPanda. Lahat ng babanggitin ko ay based lamang sa mga experience ko bilang isang FoodPanda rider. Ang step one ay pagpili ng schedule kay FoodPanda or yung tinatawag ni Panda na session. Siyempre buksan natin yung FoodPanda Rider app. Pagka-open natin, bubungad sa atin dito yung, yung live location natin kung nasan tayo nakapwesto. Para pumili ng schedule, mayroong pop-up sa baba na makikita mo yung available session, yung upcoming sessions na available. Para pumunta sa available session, pwedeng pindutin mo yung view all, yung nandito sa may bottom right. Pwede rin dito sa top left. Sa top left corner, pindutin nyo yung tatlong lines doon. Yung three lines, tapos makikita mo doon ay available session. Pagpili naman ng schedule, mas okay kung gumamit kayo ng filter para mabilis nyo ma makapili ng schedule. So in my case, babiyahe ako sa Quezon City East. So ayun yung magiging area ko. Punta lang kayo dun sa uh, available sessions or dito sa view all, tapos makikita nyo na yung available na mga schedules. Uh, may makikita kayo dun filter. Click nyo lang yung filter. Pag click nyo ng filter, uh, nakaselect pa dyan lahat ng available na sessions. So kailangan nyo i-uncheck yung all para makapag-search kayo kung saan nyo preferred bumiyahe. So again, in my case, dito tayo sa Quezon City East. So itatype lang natin ay Q C. Lalabas na yun dyan. So uh, check mark lang natin yung preferred area natin, tapos apply filter. Lalabas na dyan yung available time slot or available sessions para makabiyahe. So in my case, ang available time sa akin ay, ang pinili ko ay itong two forty-five to seven forty-five. Pagka-select nyo yung schedule, lalabas yung details. Details ng schedule, date, time, tapos area. Pag okay na, click nyo lang yung book session, tapos yun. Um, good to go na yon, yung schedule nyo, nakabook na yon. So, pwede na kayong bumiyahe ng ganong oras sa area na pinili nyo. Bali, ayun, ang pagkuha ng schedule or sessions kay FoodPanda. Once nakapili na tayo ng schedule, um, thirty minutes before dun sa napili nyong time, pwede na kayong pumunta dun sa area nyo. So, yung sa akin naman kasi, dito lang din ako sa loob ng area. So, may guide naman siya kung saan nyo kailangan pumunta para makapag-start kayo ng session. Naka-highlight siya nito ng parang color orange or something sa map, which is yung area na sinelect nyo. Nasa loob na ako ng area kaya pwede na ako mag-start ng session. two forty-five yung napili ko schedule. Pwede na ako mag-start thirty minutes before. So, it's two thirty-five pa lang. Mag-online na tayo. Pwede na tayo mag-start ng session. Nasa loob na din naman kasi tayo ng area natin. So, pwede na tayo mag-start ng session. So, kung ready ka na mag-start ng session, um, pag-start mo nga pala, meron siyang authentication, which is, uh, face recognition. Yung authentication ni FoodPanda na ginagamit niya. Parang magsiselfie lang kayo dito. May guidelines naman siya kung anong kailangan nyong gawin, kung kailangan nyong lumapit sa camera, tumingin sa kanan, or tumingin sa kaliwa. So, ayun, once na na-identify na kayo ni FoodPanda, uh, you can select proceed na. Yun. Tapos ayun na, online na tayo. Pag, uh, may nakita niyo yung searching for orders, ibig sabihin niyan, um, naka-online na tayo. So, ang gagawin ko, pupunta tayo sa area kung saan madaming fast food. Siyempre, dun mga gagaling yung mga orders natin. Kaya, kailangan dun tayo malapit sa may mga fast food. So, bali dito ako pepesto sa may ano, sa may U P Town Center. Ayun, so may pumasok na order sa atin. Ayan, so pag may pumasok na booking sa inyo mga paps, may time siya sa baba, time frame, para ma-review mo yung order bago mo siya i-accept. Makikita natin dito, pagka-accept natin ng order, makikita natin yung live location natin, which is eto, itong umiikot na yan. Vendor, ito yung parang may tindahan na icon, tapos sa drop off, kung saan yung drop nung order natin. Yan, tapos pag, uh, sinwipe up nyo nga, makikita nyo dito ang order details. Yan, nandyan naman lahat. Papunta na tayo sa pick up. So para makapunta sa pick up, select nyo lang yung navigate. Pagka-select nyo ng navigate, mapupunta naman kayo sa, kayo sa Google Map, which is uh, ginagamit kong navigator para makapunta sa location. Medyo malayo nga yung pick up nito kasi three kilometers, pero okay na rin siya.
Pang uh, warm up natin, first booking. But anyway nga ano mga tol, ginagawa ko tong uh, video na to para i-share lang sa inyo yung kung paano bumiyahe kay FoodPanda. Um, actually bago pa lang din ako kay FoodPanda. So kung ikaw ay matagal na sa FoodPanda at napapanood mo tong video na to, feel free to correct me kung may masabi man akong mali sa process ni FoodPanda. Or any tips. Kung may tips ka na magiging okay para sa amin mga newbie bilang uh, rider ni FoodPanda. Dito na tayo sa vendor kung saan natin pipick upin yung order ni customer. Para mabilis nyo makita yung kung ano yung order nyo. May number naman dyan, tsaka yung name ng customer. So pasok lang ako dun sa loob. Tingnan natin kung pwede na. May nakalagay dito kung ready na yung item. Kagaya nito, nakalagay dito ay delayed for one minute. So hindi pa siya ready, pero pwede na natin siyang punta. Tignan natin kung okay na. So bale yun mga tol, nasa atin na yung uh, order ni customer. So once nakuha na natin yung order, balik tayo sa app. At kailangan natin siyang picturean kasama yung resibo. Picture lang ng isa. Tapos confirm pick up. Once confirm na yung order, pwede na tayo mag-navigate papunta sa customer location. Lalabas naman dito yung customer location. So pindutin nyo lang yung navigate para hindi tayo maligaw kung saan tayo pupunta. So papunta na tayo sa customer location or sa drop off. Let's go, let's go. Uh, mabuti na lang walang drinks yung first order natin kasi di ba nga wala pa tayong uh, FoodPanda bag. Hindi pa rin ako nakaka-order. Ay, yung ganun no, yung ganun FoodPanda bag no. Soon, order ako niyan soon. Hindi pa naman ako nire-record ni FoodPanda na mag ano, Panda bag. Wala pa namang notification sa akin kung kailangan ko ba talaga ng FoodPanda bag. Ngayon ginagamit ko ay yung ating top box. At meron ako ditong bag na isolated bag siya. Yung parang lagay ng baunan, lagay ng binalot, ganun. Ayun yung ginagamit ko. Tapos nilagyan ko na lang siya nung lagayan ng drinks para hindi matapon. Yung stand, stand ng drinks para hindi siya matapon. Sarang hello po. Ay, thank you po. So, ayun mga tol, bali, nadrop ko na yung first order natin. Uh, once na picturean yung order, click lang natin yung confirm the drop off. Pinasukan din agad tayo ng second booking natin. Second order natin ay dito lang din, malapit lang din sa location ko. So, ganun lang ulit. Uh, pagka-accept ng order, punta sa vendor, click lang yung navigate para po ma-direct tayo sa Google Map. Para may guidelines tayo kung saan tayo pupunta. Punta na tayo sa ano, sa vendors ng second order natin. Paps, saan ba tong Babaw Milk Tea na to? Ito ba yun?
Ah, matino.
Oo.
Ito? Ah. Wala kasi pangalan, no? <laughs> Diyan din ba sa'yo? Diyan din sa'yo?
thirty-seven. Nakaraan, thirty-four yan.
Ah. So mga tol, nasa atin na yung second order natin. Ito yung sinasabi ko kanina yun. Bumili na lang ako ng ganito para may lagay niya drinks. Natatanggal naman siya. Tapos ito, magagamit ko rin siya pag singit-singit sa mga ano. Tanggalin ko na lang muna sa plastic. Ano yung plastic niya eh? Para mabilis mapigtas yung plastic na ginamit nila. Ito ko na lang ito ilagay para safe. Mas safe siya dito kaysa sa ano eh. Picture lang ulit. Picture lang ulit natin. Confirm pick up. Punta na tayo sa customer's location, sa drop off natin.
Hello?
Hello po, Ma'am FoodPanda po.
Ah, yes po. Sige po. Lalabas na po.
Ah, dito na po ako sa labas.
Okay po.
Thank you po. Meron na ulit pumasok sa atin panibagong order. Okay, wait lang. Tignan natin tong... Alo. Ah, pag-accept ko ng order, ang daming message nakalagay dito. Cancel daw. Paano kaya to? First time to eh. First time to sa akin. Binababa, buwisit. May issue to. Ayun nga mga tol. Bali, may nagawa akong mali. <laughs> May nagawa tayong mali. Buwisit. So bale, di ba nga may issue yung isang order natin kanina? Yung pumasok na third order sa atin is may issue. Ah, based nga doon sa conversation na nakita natin doon sa chat, hindi na daw ibibigay ni vendor yung order. So ang ginawa ko, nag-contact support ako. So nag-help center ako sa dito sa Panda app. Ah, nag-request ako na ipa-cancel yung order kasi nga may issue. Sinend ko yung screenshot nung chat ni customer, tapos hindi ko rin siya, hindi ko rin matawagan yung customer. Kaya pinapa either redispatch or cancel ko yung order. So ang sabi sa akin, kailangan ko daw pumunta dun sa customer location para pilitin na ano, na kunin yung order. Eh ang hirap naman, may issue na nga, di ba? So hindi na kukunin ni customer yun. Kita naman dun sa chat eh. So kailangan ko daw i-convince si customer na kunin yung order. Ang ginawa ko, kumontak ulit ako ng ibang support. Ah, pinaredispatch ko yung order, tapos ang sinabi kong reason is vehicle down. Akala ko fifteen to thirty minutes lang i-post niya na session ko. Ang <laughs> nangyari, walang ginawa ni customer support. Ipinost niya yung status ko, yung session ko hanggang end of shift. So ayun, hindi na ako makapagkuha ng bagong shift ngayon. Bali ang ginawa, parang binreak ako hanggang end of shift na. Hindi na ako makakuha ngayon ng ano, order. Hindi na ako makatanggap ng order hanggang seven forty-two. Ayun nga yung nangyari, kailangan na nating mag-remit. So ayun, bali pa uwi na nga tayo kasi hindi naman tayo makakakuha ng order since na-post nga tayo hanggang end of shift ko. Ay naka. <laughs> Tatawa talaga ako dun. Kasi hindi ko talaga alam gagawin. Ginawa ko lang, tinry ko siya. So may issue na nga doon sa unang order, kaya tinry ko siyang ipa-cancel or ipa-redispatch sa customer support. Kaya lang, anong nangyari? <laughs> Anong nangyari? Pinost tayo hanggang end of shift. So hindi na tayo makakakuha ulit ng ano, orders. So wala tayong choice kundi umuwi. At least alam ko na next time na hindi uubra yung ginawa ko. Kahit paano natuto tayo doon. Sa mga matagal na sa FoodPanda rider, ano bang dapat gawin pag ganun? Sa mga ano dyan, katulad ko na newbie, kung nanonood ka man tapos newbie ka kay FoodPanda, sabay-sabay tayong matuto, no? Sabay-sabay tayong matuto kay FoodPanda. So next time, try kong uh, gumawa ulit ng another video, yung step-by-step tutorial mula sa pag uh, pili ng session hanggang sa makapag-remit. Tatry kong yung detailed, pinaka-detailed na kaya ko. Ano? So ayun, hanggang dito na lang muna mga tol. Shoutout nga pala kay uh, Yayan or Mark Ryan Salazar watching from uh, Taiwan. Ingat lagi dyan, tol. So hanggang dito na lang muna ulit mga tol. Hanggang sa muli. You know the drill. Palag lang ng palag. Ciao.